Na'y nangilad, siya pa'y nangbudol, siya pa'y bagag nawong nga musulti nga I was deceived. I will not talk for myself, but I will talk for all the Filipinos nga ang nararamdaman nila ay hindi nabalik ang justice ng boto nila.
Ang mapagkunwari at ang nambudol. Ako lang ba ang mula pa sa simula ay wala nang tiwala kay Bongbong Marcos? Ni hindi ko man lang naisip na magiging presidente siya ng Pilipinas. Maliwanag pa sa sikat ng araw na hindi talaga mananalo si Bongbong Marcos kay Leni Robredo. Noon pa lang, masasabi na natin na kung si Sara Duterte ang tumakbo bilang pangulo, tiyak ang kanyang panalo. Sabi ni Inday Sara, kontento na siya bilang mayor ng Davao City. Subalit, naakit siya ng matatamis na salita ng mga Marcos. Sa madaling salita, ginawa ng mga Marcos ang lahat ng paraan para tumakbo si Sara bilang bise kay Bongbong. Nagbitaw sila ng mga pangako para makuha ang gusto nila, pero wala naman talagang balak tuparin, gaya ng pangako ni Bongbong na gawing 20 ang kilo ng bigas. Kitang-kita naman natin na mahusay magsalita si Bongbong Marcos, o mas tamang sabihing magaling mag-English. Pero, ang tanong, naiintindihan ba niya ang mga sinasabi niya? Alam ng mga Pilipino ang lahat ng pagkukulang ni Bongbong Marcos at ng pamilyang Marcos. Alam ng mga Pilipino na si Bongbong ay tila hawak ngayon ni Speaker Martin Romualdez, at kung anuman ang dahilan, sila lang ang nakakaalam. Kung tunay na marunong magpahalaga si Bongbong sa utang na loob, kaya niyang utusan si Speaker Romualdez na tigilan na si Inday Sara, pero parang wala lang. Sa halip, pilit niyang pinapaniwala ang publiko na wala siyang obligasyon o malasakit kay Inday Sara. Tahasan pa niyang sinabing naloko siya nito. Para makalimutan natin ang kanyang pangako na gawing 20 ang kilo ng bigas, gumagawa siya ng ibang dahilan. Sinabi niyang hindi talaga maibaba ang presyo ng bigas dahil malakas kumain ng bigas ang mga Pilipino, kaya mataas ang demand at, kasabay nito, ang presyo. Alam niyang mula pa sa simula, hindi ito posibleng mangyari. Ngunit dahil gagawin niya ang lahat para makuha ang gusto, ginamit niya ito para akitin ang mga botanteng Pilipino. At sana magising ang mga hanggang ngayon humahanga kay Bongbong, sa kadahilanang mabait talaga siya kasi di madalas nagsasalita sa likod ng pangungutya. Baka, kaya di nagsasalita kasi wala na siyang pakialam sa mga Pilipino.
Na'y nangilad, siya pa'y nangbudol, siya pa'y bagag nawong nga musulti nga I was deceived. I will not talk for myself, but I will talk for all the Filipinos nga ang nararamdaman nila ay hindi nabalik ang justice ng boto nila.